Gaano nga ba kahalaga ang isang fan o fans sa isang singer o artista?
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello guys! Welcome back to my channel. Thank you for clicking this video. Gaano nga ba kahalaga ang mga fans o fan sa isang singers, artista o celebrities? Ito ba ay napakahalaga? Ito ba ay kailangan bigyan ng importansya? Marami na talagang mga fandom ngayon, mga fans sa mga artista, singers, tulad na lamang ng S B nineteen na eighteen na kung saan ang dami na. Dumarami na naman ang mga fans ng B G Y O, BINI, Alamat, at ito nga ang pinakamaraming fans, ang S B nineteen na tinatawag na eighteen. Ano naman ang ginagampanan ng mga fans sa buhay ng mga artista o singers? O ano naman ang ginagampanan ng singers o artista sa buhay ng mga fans, kumbaga vice versa? Una, dapat ang singer ay magpakita ng malasakit, respeto at uh, ngiti sa mga tagahanga at uh, marunong siya magbigay ng importansya o kahalagahan sa mga taga-suporta niya para naman makaengganyo sila, makaengganyo ang uh, singer sa mga fans na ang kanyang talento ay sinishare talaga para sa mga tao para ma-inspire din sa buhay. Ang buhay niya noon at ngayon, kung paano siya nag-succeed, naging matagumpay sa kabila ng pagsusumikap para matupad ang pangarap para sa pamilya at para sa sarili. At uh, sabi nga nila, kumbaga sabi nila, rag to riches or from humble beginning to success, o di ba? At ang singer ay dapat always low profile, always humble, palangiti, mabait, down to earth at uh, marunong siyang makihalubilo o makibanding o makipag-communicate sa mga fans niya every time may mga event, shows o concert, lokal man o abroad. At ito pa, ang pinakamaganda talaga bilang isang singer na maraming mga fans, marunong magpasalamat in every way, in every little way, marunong magpasalamat. Sabi nga nila, huwag dapat itago o hindi dapat itago ang pagmumukha ng isang singer sa mga fans nila. Dahil darating ang araw, baka darating ang araw na pagsawaan ka at hindi ka na suportahan at maiinis sa'yo ang iyong mga fans at wala nang sasalubong sa'yo saan ka man pupuntang mga shows or concert. At syempre ang mga fans, sila yung tagatangkilik at taga-suporta sa kanilang mga idol. Sila ang bumibili ng mga produkto, ng mga merchandise, tagabili ng mga music album nila, taga-play ng mga song, panonood ng mga concert, mga shows, event, at mga endorsement nila ay tinatangkilik din ng mga fans. Siyempre, tumitili, sumisigaw, humihiyaw ang mga fans, lalo na pag uh, nakita nila ang kanilang idols sa mga pelikula, sa mga concert shows, sa mga event, sa mga ano pang mga T V guesting ng uh, kanilang idols ay talagang andun ang mga fans para sumuporta.